Pinakauna nga Laswahan Festival ang amon ginsaksihan kang nagligad nga Mayo twenty-four kag twenty-five sa Barangay Lacayon sa banwa kang Bugasong. Ang Laswahan Festival ang natigayon nga ginsaulog kang mga taga-Lacayon bangod man sa kooperasyon kang mga pumuluyo, Lacayon DepEd Family kag mga opisyales kang barangay. Dya nga festival sangka pagpasidungog man sa adlaw kag kapistahan kang andang balaan nga patron, si San Ramon Donato. Mayor nga pangabuhian kang mga taga-Lacayon ang pagpanguma kag ang pagtanom kang mga laswa. Gani sa amo man nga rason, ang Laswahan Festival ang natawo kag karon anda ginasaulog. Nagkinasadya gid ang mga pumuluyo sang sanda kadya ang naglibot sa barangay para sa merrymaking. Kag sang gab-i kang kapistahan tanda ang naghiwat kang pinakauna nga reyna kang Laswahan Festival. Bahul man ang papel kang mga miyembro kang four Ps sa amo nga barangay kay tanda kadya ang mga contestant sa amo nga search. Ang mga nanay nagrampa man kag nagpakita kang andang mga abilidad para sa pinakauna nga reyna kang Laswahan Festival.
Title kang laswahan kay ang kalabanan dya nga pangabuhian kang tawo amo ang pagbaligya kang laswa kag pagpananum. Uh, bali amo yang uh, first time namon nga ginpatigayon man kang amon nga pinalangga nga head teacher three, si Sir Francisco Arnaiz, sa pagpatigayon man kang akon mga barangay kagawad, pumuluyo kag membro man kang four Ps.
Para sa Coop Patrol, Rodeline Pardico.